Dali, punta.
Wow, ang ganda mga lalawigan!
Lalawigan. Pawikan. Guys, nakita nyo guys, oh, maliliit na pawikan. Ayan, oh. Nagpupuntahan na sila. Ayan, tingnan natin dito. Dali, para makapunta na kayo ng dagat. Dali.
Excited na sila sa dagat.
Excited na sila sa dagat. Dali, nauna na yon. Oh, ayan oh. Tawag dito. Sige, punta na sa dagat. Ay, malapit na sa finish line. Sige. Oh, dali. Dali, punta. Punta. Yay. Punta. Oh, dali. Ito pa, ito pa. Dali, punta na kayo dagat. Kasi ayan.
Papa, ano yan?
Ha?
Ano yan?
Ay, gagi, mga pagkong. Mga pawikan.
Wow! Ang ganda mga lalawigan!
<laughs> Lalawigan. Pawikan.
Ah, ang liit!
Ito.
Ala, ang cute!
Oh. Ayan, oh. Dali, oh. Ayan.
Ayun, yun o.
Oh.
Ah, papunta na sa dagat. Papunta na, Papa, Papa, dagat na, Papa.
Ayan. Ayan. Oh, yeah, mo.
Pa! Ang ganda! Ang cute!
Oh, dali.
Mga lalawigan! Asan yung isa?
<laughs> Ayan na, nakapunta na ng tubig yung isa.
Ayun pa! Ayun! Papa!
Ayan, marami kasing ano eh, marami kasing tawag dito.
Ayun na! Ang cute!
Oh, di ba? Ayan na sila lahat. Ang dami.
Wow! Ay, yung Papa, naiwan yung isang lalawigan!
Oh, ito isa, lalapit natin.
Ayun o! Wow!
Lalapit natin.
Lapit mo dito.
Ayan.
Ayun, lumangoy na.
Ayan. Okay, wow.
Andun na.
Ayun na, nakalangoy na iba.
Oh, ayun ka! Ala, ala!
Ayun na. Ayan. Ayan na sila. Ayan na iba. Tingnan mo, tingnan mo. Ayan na.
Ito pa.
Dali. Ayun na, nakalangoy na oh.
Bilis! Papa, oh, kawawa naman oh. Hindi pa naabot sa tubig.
Oh, ayan na. Ayan na oh. Ayan na oh. Tawag dito. Ayan na.
Ganda, ayun.
Ayan, nakaswimming na siya.
Kawawa naman.
Ayan.
Ah!
Oh, wow!
Wow! Papa! Pa!
Oh, kasi ang mga ayan, mga pawikan na yan, tawag dito, mga endangered na kasi yan.
Ah.
Kailangan kasi yan pinakakawalan talaga. Ayan oh, nakaswimming-swimming na sila oh.
Andun na sila malayo na, Papa, mga lalawigan, oh.
Oo. Oo, ayan. Mga endangered na yan, kailangan kasi pakawalan yan.
Eh, di, Papa, nawala. Asan yung magulang niya?
Ewan ko, eh, dyan lang din yan. Pumunta yata lang.
Ay, Papa! Yung magulang pa! Lalawigan! Ayan, ang laki!
Ay!
Ang laki!
Gogi! Ah, ayan yung magulang. Tabi, paano mo sa dagat? Gogi!
Ang laki!
Gogi! Ang laki ng ano.
Ang laki, magulang!
Ang laki ng magulang ah.
Ang laki!
Okay. Ayan, hayaan mo sila.
Magulang na!
Ayan, oh.
Lalawigan!
Grabe ah. Ganyan yung kaya kailangan pag nakakita ka ng mga ganyang pawikan, kailangan papadaanin mo yan dyan.
Papadaanin. Pero ang laki yung Papa!
Nangalin?
Lalawigan!
<laughs> Lalawigan. Alam, eh di ko may lalawigan na maliliit. Ano naman tawag mo sa malaki?
Chukoy!
<laughs> Chokoy. Tara na nga, chokoy. <laughs>